Kung bago pa lang po kayo sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe, mga kabayan.
Bakit nga ba tinatawag na New Zealand ang Communal Ranch ng Bukidnon? Tara na, samahan niyo po ako, libutin natin ang kabukiran ng Impasugong. Isa sa dinarayo ng mga tao ngayon, ang Communal Ranch, ang malawak na bukirin ng Malaybalay, Bukidnon. Ating alamin, mga kabayan, ang nakatagong ganda ng kalikasan. Mula Davao City, 5 oras ang biyahe bago natin marating ang tinatawag na The New Zealand ng Bukidnon. Pagdating sa mga picture-picture at post sa social media, walang pinapalagpas mga kabayan natin kahit bundok inaakyat, mahirap na daan, bako-bako. Iba-ibang nationality ang andito ngayon. Lahat welcome po sa Impasugong, Malaybalay, Bukidnon at the Communal Ranch. Ano kaya ang nakatagong sikreto sa lugar na to? Bakit dinadayo natin ito? Pagdating natin sa lugar, maganda nga tanawin. Bundok, may lake, may mga damo, putik. Kung tag-ulan naman, pwede kang madulas kaya ingat ka lagi sa araw-araw. Sa lawak nga naman ng kabukiran, punong-puno. Halos ma-occupy lahat ng mga tao rito. Picture dito, picture doon. Pero malaking tulong to para sa kalusugan natin. Habang nag-iikot tayo sa lugar, ito ay nakakatulong sa pagbaba ng iyong uric acid at cholesterol level sa ating mga katawan. Sa lawak na lalakaran mo, syempre uhawin ka, so inom ka ng tubig kaya nakakatulong sa cholesterol level natin, mapaganda pa ang kidney function, mapababa ang rest of uric acid. Kaya pala marami ang nag-iikot sa lugar. Ito'y umaabot na 642 hectares lang naman. Talaga nga mahirap ang daan, bangin na po sa gilid niyan. Wala tayo masabi dyan dahil palaban ng Pinoy, marating lang ang gustong mapuntahan. Malayo, mahirap man sa pagpunta rito pero sulit naman pagdating sa lugar. Ang ganda ng tanawin, kabukiran, pero para kang nasa New Zealand. Unang tingin, unang punta, tunay ngang nakakamanghang lugar na ito. Sarap balik-balikan. Kasama mo na yung lahat, mga pamilya mo, kaibigan, kamag-anak, at ibang mga kasama sa trabaho. Bata, binata, may edad, nag-i-enjoy sa pamasyal dito sa Bukidnon, Impasugong. Lahat ng hirap dito mo maranasan, pagod, puyat, init. Pero carry yan, walang reklamo dahil gusto mo yan.
Talaga nga naman nakakamangha sa ganda ng panahon sa lugar na to dahil green na green ang kapaligiran. Wala ngang polluted dito. Ikaw, saan mo gusto tumambay? Sa bahay, sa mall o sa inuman? Mas gustuhin ko pa dito. Nakakatulong sa kalusugan. Sarap maglakad-lakad sa ganitong weather at nakakawala ng stress. Oo nga naman, damo, putik, maliit na lake makikita mo. Mas ma-appreciate ito sa mga nature lover boy.